Walang hindi nakakakilala kay Fernando Poe Junior na mga Pilipino. Ngunit may ilang mga nagawa si The King na hindi hayag sa publiko. Ano-ano ang mga ito? Dapat pa ba nating ungkatin ang mga ito? Nais lang nating ibahagi bilang isang simbolo ang kabutihang loob ng isang sikat na aktor sa kanyang kapwa. Kung nais mo itong malaman, halika at ating tuklasin dito lamang sa Ang kwento ng screen life at pag-ibig ni Fernando Poe Junior ay mahusay na nailathala sa mga pahayagan at magasin. Ang hindi gaanong kilala ay ang personal na buhay ni Ronnie bilang pribadong individual. Ang ilang mga bagay na personal tungkol sa buhay ni The King ay nagmula sa mga taong malalapit at mismong sa kanyang ina noong nabubuhay pa ito. Mga taong halos araw-araw na nakakasama ang sikat na aktor nung ito'y nabubuhay pa kahit hindi pa ito naging sikat na artista. Ayon sa kanyang ina, ang dating Bessie Kelly, napag-alaman na si Ronnie o Rani na mas gusto ng mga matalik at kaibigan na tawagin siya ay hindi lamang isang mapagmahal kundi isang masunurin at maalalahanin na anak na higit sa sapat na naibigay ang lahat ng mga bagay na kailangan ng kanyang mga mahal sa buhay. Alam ng publiko nang mamatay ang kanyang ama, si Fernando Poe Senior, maraming taon na rin ang nakalipas, si Ronnie ay bagamat halos binatilyo pa lamang ay nangako sa kanyang sarili na gampanan ang papel ng kanyang tanyag na ama. Pinasan niya ang napakalaking responsibilidad na iniwan ng kanyang namayapang ama at sa kalaunan ay mas makinang ang buhay at narating ang rurok ng tagumpay. At maaaring nalampasan pa nga niya ang kanyang ama. Patunay nito ang iba't ibang film producing companies na kanyang itinayo. Nariyan ang Mother Corporation na may sariling initial, F P J Productions. Pagkatapos ay ang Haferi Productions na tumutukoy ang mga unang titik ng kanyang pangalan at ng kanyang mga kapatid na lalaki at babae, sina Jenny, Andy, Frederick, Elizabeth at Evangeline. At ang Delanor Pictures, ang kanyang pangalan ay binabaybay ng paatras, at ang R R Productions in partnership with comedian Dolphy.
Sa pagitan ng mag-ina ay mayroong pagmamahal at paggalang na kitang-kita. Higit na alam ni Ronnie kung ano ang inaasahan sa kanya bilang isang anak at kuya at gayon din si Mama Bessie. Kaya't ang isang malusog na kapaligirang masigla ang nangingibabaw sa sangbayanan ni Poe. Mula sa iba, lalo na sa mga technical crew ng kanyang movie outfits, nakapulot ang ilang mga mamamahayag ng isang napaka-interesante, kung hindi man ay isang nakakabagbag damdaming episode sa kabataang buhay ni Ronnie. Ginagawa niya ang pelikulang Only the Brave No Hell hanggang may kalaban, kasama ang Hollywood actor na si John Saxon for Pilipinas Hemisphere, isang co-production venture nina Eddie Romero at Hollywood producer na si Kane Lin sa lokasyon sa Magdalena, Laguna. Isang malaking pulutong ng mga tao ang dumating upang panuurin ang mga eksena. Mula sa karamihan ay isang matandang baldado ang humiling na dalhin siya sa set. Malamang matagal nang hindi nanunood ng pelikula ang babae mula nang maging baldado, lalong hindi nakakita ng artista o aktres ng personal. Nang marinig ni Ronnie ang kanyang kalagayan, halatang naantig siya ngunit hindi niya ito ipinakita sa paraang papurihan siya. Kinaumagahan ay pinasundo niya ang matandang babae sa set at isang masayang sorpresa ang naghihintay sa kanya. Isang wheelchair ang inorder mula sa Manila para sa kanya at para makumpleto ang kanyang kaligayahan ay isang sixteen millimeter na pelikula ang ipinapanood sa kanya. Napatulala ang babae sa una, sino ba namang hindi? Nang makabawi siya, niyakap niya ng mahigpit si Ronnie. Ang saganang luha ay umagos mula sa kanyang mga mata. Lubos niyang pinasasalamatan siya sa kanyang pagkabukas palad at pagiging maalalahanin. May magnanimous heart talaga si Ronnie. Isipin mo ito, sa pagpapalabas ng alinman sa kanyang mga pelikula sa mga sinihan sa Maynila, bida man siya o producer, halos palaging may mga espesyal na panauhin. Binigyan niya ng tahasang utos ang mga checkers at personnel na papasukin ng walang bayad ang lahat ng mga may pisikal na kapansanan at mga dukha na maaaring gustong mapanood ang kanyang mga pelikula. Saksi ang ilang mga writer ng iba't ibang pahayagan ng isang hindi pangkaraniwang pangyayari na nangyari sa Center Theater noon. Ayon sa isang showbiz reporter na ito, palabas na siya ng sinihan nang makita niya sa paanan ng hagdan patungo sa balkonahe at pinaupo sa lodge sa isang improvised na self-operating card na nakipag-usap sa isang checker. Narinig niya ang pilay na nagpapahayag ng paulit-ulit na pasasalamat kay Ronnie.
Naging curious ang reporter na ito at inusisa kung bakit napakaraming pasasalamat ng lalaking nasa card. Nalaman niya na nag-utos si Ronnie na papasukin ang mga kapuspalad na ito, ang mga pilay, ang mga bingi, ang mga pipe at ang mga dukha na panuorin ang kanyang mga pelikula ng libre. Sa panlabas, si Ronnie ay mukhang matigas at batong puso. Ngunit ang mga taong malapit sa kanya ay nanunumpa na siya ang isa sa may pinakamalambot na puso sa panig ng langit. Kaya naman, karaniwan ng nabiktima si Ronnie ng mga profesional na mapagkunwaring humihingi ng tulong pinansyal na lumalapit sa kanya. Mga taong mapagsamantala, ika nga. Ayon kay Ronnie, hindi ko nakasalanan kung lokohin nila ako. Ang niloloko nila ay ang kanilang sarili sa paggawa ng mga hindi totoong istorya ng kanilang buhay. Ang nakakabagabag sa akin kung hindi ako makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Nais kong marami pa akong maitutulong sa kanila. Isang beses, isang lalaki ang lumapit naman kay Ronnie at sinabi sa kanya na ang kanyang asawa ay kamamatay lamang at wala siyang pera para sa mga gastusin sa libing. Pagkaraang marinig ang kanyang kwento ng kaabahan, si Ronnie nang hindi nagtatanong ay naglabas ng isang malutong na singkwenta pesos na isang malaking halaga na noong panahong iyon mula sa kanyang bulsa at ibinigay ito sa lalaki na nagmamadaling umalis pagkatapos bumulong-bulong ng kanyang pasasalamat. Ang mga kaibigan na kasama niya noon ay nagpaalala kay Ronnie na hindi lahat ay nagsasabi ng totoo at maaring ito ay isang gawa-gawa lamang ng mga taong manloloko at sinasamantala lamang ang kanyang kabaitan. Ngunit si Ronnie ay nagkibit ng kanyang mga balikat at ngumiti lamang. Ganoon talaga si Ronnie, palaging mabait na tao, laging handang tumulong sa kapwa. Gaya ng sinabi niya, lagi kong ipinamumuhay ang aking kasabihan sa buhay. Hindi kung ano ang ibinibigay natin, kundi kung ano ang ibinabahagi natin. Dahil ang isang regalo na walang nagbibigay ay hubad. Ilan lamang ito sa mga bagay na hindi gaanong nailathala sa mga pahayagan o maaaring ang iba ay ayaw ipaalam ni The King o ipasulat sa mga pahayagan. Maaaring mayroon din siyang mga pagkakamali sa kanyang personal na buhay tulad din natin. Ngunit ang mahalaga ay nakilala ka sa iyong mabuting ginagawa, hindi sa mga bagay na masama. Nakakalungkot lamang isipin na tila kasamang namatay ang industriya ng maaksyong pelikula sa bansa nung pumanaw si The King. May mga ilang nagsasabi na kung hindi ito pumasok sa politika, ay maaaring buhay pa ito magpahanggang ngayon. Ngunit walang sino mang nakakaalam kung hanggang saan ang ating buhay. Maaaring hanggang doon na lamang talaga ang kanyang hangganan. Marami ang nawala ng hanap buhay tulad ng ilang mga karakter aktor, kasama na dito ang ilang mga stuntmen. Mabuti na lamang at may mga natitira pang taga-subaybay sa mga telebisyon gamit ang mga pamagat ng lumang pelikula ni Fernando Poe Junior Si The King ay pumanaw noong December fourteen, two thousand four, ganap na alas dose uno ng madaling araw sa edad na animnapu't lima nang bawian ng buhay sa Saint Luke's Hospital, Quezon City. Stroke na nagresulta sa cerebral thrombosis at multiple organ failure ang dahilan ng pagkamatay ni The King. Mahabang panahon na rin ang nakalilipas mula nang bawian ng buhay si F P J, pero magpahanggang sa ngayon ay nagpapatuloy at hindi nawawala ang pagmamahal na ibinibigay sa kanya ng mga tagahanga. Kayo, may alam ba kayong mga nagawa si The King na hindi alam ng karamihan? Pakishare naman sa comment section.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.